Hi mga kauma! I'm back! So ngayon nga mga kauma, kumuha sila mama ng kangkong dito. Ay, Okra pala, guys.
Okra na, day.
<laughs> Nagpaalam sila sa may-ari nito, guys. Kaya salamat sa may-ari nito, guys, si Uncle at si Auntie. Makakakain na naman kami ng okra. Ang sarap nito, guys, lalo na pag may bagoong ka. Yummy. Kalamansi at saka suka. At masustansya pa to, guys. Masarap na, masustansya pa. Yan guys, kumakain din ba kayo ng okra? Kung oo, mag-yes ka. Ako na lang yung background music, guys, kasi hindi marunong si mama mag ano edit ng music. Yan na guys, marami-rami na din ang nakuha ni mama. So yan na mga kauma. Bye mga kauma. Bye!